Sa Polomolok, South Cotabato, himas rehas ang isang 47 years old na lalaki matapos umano nitong gahasain ang isang menor de edad. Ang sospek ay kabilang sa top 10 most wanted list ng PNP Pro 12. Ang blotter sa report. Kinilala ang sospek sa alias na Mike. Inaresto ito araw ng Martes, August 5, sa Barangay Klinan 6 ng Bayan. Ang operasyon ay pinangunahan ng pinagsanib na puwersa ng Polomolok Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, 1st at 2nd Provincial Mobile Force Companies ng South Cotabato Police Provincial Office, Regional Intelligence Unit 12 at Regional Intelligence Division 12. Inaresto si Mike sa bisa ng warrant of arrest sa kasong 2 counts ng qualified rape ng isang menor de edad. Sa ngayon, nasa kustodiya na siya ng Polomolok MPS para sa tamang disposisyon at pagsasampa ng kaso.